Alas 9 na ng umaga at ang petsa ay Biyernes na po, araw ng Biyernes, May 16, 2025, no? Nagulat ako kahapon kasi may mga nabasa akong mga balita tungkol dito sa ano, <coughs> sa kapapanalo pa lang, no, na sa nakaraang eleksyon, no, si former Senator Leila de Lima, na-reverse yung kaso na ng acquittal ni Leila de Lima sa Court of Appeals, no? Parang hindi katanggap-tanggap itong pagkaka-acquit kay Leila de Lima despite the fact na yung isang testigo doon laban kay former Senator de Lima, no, si Mr. Ragos, eh binawi yung kanyang affidavit kasi nag-recant, no? Iniurong niya yung kanyang unang affidavit, no? Kasi ito yung star witness, no? Matatandaan si Senator Leila de Lima ay nakulong, no? At siya ay pinaratangan ng mabigat na kaso. Ito ay tungkol doon sa drug trade, no? Diyan sa Bureau of Correction. Si Ragos kasi naging chief ng Bureau of Correction that time, no? At nung time na yan, si De Lima ay bago naging senador, siya ay DOJ secretary, no? Medyo ano ito, no? Kasi sinasabi ng Court of Appeals na hindi satisfied ang Court of Appeals doon sa ginawang acquittal sa kasong drugs ni Leila de Lima. Ang kaso kasi ay dinidinig dyan sa Muntinlupa RTC. At may mga provision doon, no, doon sa decision na nire-reverse ang kaso ng Court of Appeals na kailangan daw i-fix, no, ayusin, no. May mga agam-agam na magbabalik ba sa kulungan kasi nga hindi tinanggap ng Court of Appeals yung kaso eh, no.
<coughs> Medyo isa yan sa malaking problema ngayon na kinakaharap ni former Senator Leila de Lima. Matatandaan natin na ang nagsampa, yung nag-apila sa Court of Appeals, no? Eh, itong si Solicitor General Guevara, no? Nag-appeal sila doon kasi hindi sila na-satisfy kasi sabi ng Court of Appeals, eh hindi naman porke nag-recant o umatras, no? Recantation is ito ay made by public hearing, no? During the trial at RTC. Sabi dito, eh hindi kasi yun sapat, dapat sinustinahan nila. Kaya ito labanan nito ng mga jurisprudence, ano? Ibinabalik ng Court of Appeals itong pagkaka-acquit ng Muntinlupa RTC, binabalik ng Sandiganbayan sa Muntinlupa RTC to fix a certain decision. Kasi para sa Court of Appeals, eh hindi daw ito malinaw at hindi daw sapat na porke umatras o umurong, no, binawi yung statement, no? Itong statement ni Ragos laban kay De Lima, eh hindi daw yun sapat, dapat it must be substantiate, no? Ayusin, no? Para maging malinaw sa taong bayan. Remember, this person are public property. Ito yung mga tao naglingkod sa bayan, si former Senator Leila de Lima, no? At ito nga si Medardo Guevara ay isa sa nagsampa ng apila sa korte. Eh, sabi ng abogado ni Leila de Lima, they will file a motion for reconsideration, no? Kaya dapat itong abogado ngayon ni Leila de Lima, eh yung paggawa niya ng motion for reconsideration, dapat isubstantiate yung mga dahilan bakit dapat ay malaya na si Senator Leila de Lima, no? Nakulangan ang Court of Appeals doon sa isinagawang desisyon.
Basahin natin itong ano, kay Jess Rafael, attorney, magandang umaga po. Hindi po ako abogado. <laughs> Yung mga kapatid ko kasi na-detain po kahit na di po nila napatunayan na may kasalanan po sila. Ano dapat gawin? Hindi po ako abogado, mga kaketchup. Ako po'y retired police, no? Disclaimer, disclaimer ulit kasi may mga nagkakamali na ako'y abogado. <laughs> Ha, hindi po ako nagpapakilalang abogado, ako po'y retired police at kaya lang po ako nagtatakil ng ganito eh kasi po may konti lang po akong kaalaman sa mga pagbabasa nitong mga decision dahil ako po ay dating investigador dyan sa Parañaque Police Station, no? Kaya ano, hindi po ako abogado ha. Sorry sir ha. At you are out of topic. <laughs> Ngayon ganito, no. Dapat itong abogado ni Leila de Lima ay ayusin nila, gamitan nila ng mas malinaw na pananaw na magiging katanggap-tanggap dito sa Court of Appeals, no? Eh they will file a motion for reconsideration. Isusumite nila yan para naman na matawag na ano na check and balance, no? Kasi sunod-sunod ilang kaso kasi ng droga ang isinampa kay Leila de Lima, no? At nung panahon na yan, ang mga nag-akusa kay Leila de Lima, eh itong mga alagad ni dating Pangulong Duterte, no? Siya ay nung time na yan nakakulong siya, senador siya, uma-attend siya ng mga Senate hearing, Senate inquiry, no? Minsan hindi naman porke na-reverse, no, yung acquittal case, eh tapos na mundo para kay former senator and the former Secretary of Justice Leila de Lima. Kaya ano po ito, wake up call ito dun sa mga abogado, no, na mga may kinakaharap na mga may mga kliyenteng mabibigat na kaso. No? Nag-atrasan na kasi itong mga ano eh, itong mga testigo, no, laban kay former Senator Leila de Lima. At yung ibang kaso ay na-dismiss na. Yun nga lang, yung nandiyan ngayon sa Office of the President, Attorney Guevara, Medardo Guevara, eh siya pala itong ano, no, nag-file ng apila diyan sa korte.
Tapos na ba ang mundo para kay former Senator Leila de Lima? Hindi pa naman. At hindi naman porke na reverse yung acquittal case, eh makukulong na, no? Kasi meron kasing tinatawag tayong kahit dun sa rules on criminal proceedings, ang kapal po nun, nung nag-aaral pa ako, ganun kakapal yan, no? Ang kapal. No? Sinasabi din po doon na hindi naman mababayolate yung double jeopardy rule, no? Yan po ay masatawag nating hindi mo pwedeng hatulan yung tao sa isang kaso na na-acquit na, hahatulan mo ulit at ikukulong mo ulit, ano? Not unless, no, kinakitaan na talagang merong technicality, no, may na-violate. Sabi kasi dun sa no, sa decision ng Court of Appeals, eh merong grave abuse of discretion na ginawa ang Regional Trial Court ng Muntinlupa. No? May mga sinite doon, no? There is a grave abuse of discretion, no? Eh kailangan na kumilos yung team ni ngayon ay Representative Leila de Lima, na gumawa ng motion. Tulungan din naman nila itong RTC kasi binabalik sa Muntinlupa RTC yung kaso eh. Kasi hindi na satisfy ang Court of Appeals. Yan po yan. Makukulong ba? Eh hindi po makukulong, no? They are the lawyer of the team of Leila de Lima should fix things, no, tungkol dito sa reverse case, no, acquittal case ng Muntinlupa RTC. At ano ito? Ang hirap din kasi ilang taon din nakulong kasi si former Senator Leila de Lima, ilang taon din siyang nakulong, mga kaketchup. Kawawa din naman, ano? At nung binalikan ko nga yung history, bakit si Ragos eh umatras, eh siya daw ay pinilit, kinoerce, no? Kinoerce siya na pirmahan ng isang affidavit na magdidiin kay Leila de Lima sa kasong droga, no?
Eh, nung time na yon si Aguirre ang prosecutor eh. Siya yung actually siya yung abogado ng prosecution team na nagdidiin kay Leila de Lima para makulong, no? Sabi nga niya, bakit ko naman gagawin na i-coerce o takutin itong si Ragos? Eh yan naman ay may maayos na pag-iisip, ano? Hindi ko yan gagawin, sabi ni ano, kaya nga sabi ko, kumusta na kaya si ano, si Attorney Aguirre, no? Si Attorney Aguirre kasi ang lawyer that time eh. Kumusta na kaya siya? Hindi ko na siya nababalitaan. Controversial din kasi itong si ano eh, Aguirre, no? Napapanood ko to sa mga Senate hearing that time eh, no? Ito yung ano eh, nagsasalita si Miriam, si ano, yung namayapang senador, no, Miriam Defensor Santiago, nagsasalita siya. Ang ginagawa naman ni Attorney Aguirre, nakatakip ng tengang ganon, no? Eh nagalit nga si Miriam Defensor Santiago, pinalabas siya, pinaalis siya doon sa Senado, no? Controversial kasi ito mga kaketchup, kaya ano, sana ano, interviewin din nila si ano, si Attorney Aguirre, no? Tungkol dito sa ganitong klase ng usapin, dapat magpaliwanag din siya sa bayan, no? Kasi siya yung abogado that time eh, na idinidiin si ano eh, si De Lima. Nagsiatrasan na kasi pati nga si Faeldon eh, during that time sa ano, sa congressional hearing, ano, Quadcom hearing, Quadcom committee hearing, no, nagsalita siya eh doon mismo sa national TV live, sinabi niya, no, na umamin siya na wala namang kinalaman sa droga si Leila de Lima. Oh. At humihingi siya ng tawad. Humingi muna si Faeldon mismo humingi ng tawad. Huwag kayong mag-alala mga kaketchup, makakasama pa natin si ngayon ay Congresswoman De Lima. Makakasama pa natin. Hindi naman kasi porke na reverse yung acquittal case, no? Eh makukulong na siya, no? Kasi merong ano eh, ruling, no? In line with double jeopardy. Eh dapat ang Muntinlupa ibinabalik kasi sa kanila yung kaso eh, no? Eh ayusin nila yung paliwanag nila, no? Para naman ano, para naman na matawag na ano, Ito kasi hindi pwede kasing hindi aksyonan nito eh, no? Trabaho ito ng mga korte. Trabaho ito na magbigay ng ayusin ng mga regional trial courts, no? Yung mga judges diyan na ayusin ang kanilang ginagawang trabaho, para maiwasan yung tinatawag na grave abuse of discretion, no? Eh kinakitaan daw ng pag-abuso, ha? Doon sa ginawang desisyon ng Muntinlupa RTC. Ha? Pedro Cadenas, hi, shoutout po. Hi po, kaway daw, kaway, kaway. Sir Josel, Biclonon kita, Sen de Lima, dai kita papadaog, uragon man kita. Ayan, naalala ko nga pala, kababayan ko to si Secretary, ngayon ay si Congresswoman de Lima, kababayan ko to, Bicolano. No? Nagano lang ako kasi ito kasing channel natin, ano, no? Ginagawa ko po itong content na to para po maintindihan ng mga common tao na kagaya ko, no? Kasi hindi naman lahat ng mga Pilipino, no, yung mga nasa laylayan, no, laging nanonood ng kaganapan sa social media, mainstream media, tabloid man yan, newspaper man yan, eh maiintindihan, lalo na itong yung decision ng Court of Appeals eh, English, no? English eh itong ating content na to para po madaling maabot ng common tao, no? Yung mga ka-level natin para maabot tayo rito, madali nila maintindihan, no? Na-reverse yung acquittal case ni Leila de Lima, no? Inuutusan ang Muntinlupa RTC na ayusin, no? Magbigay ng detalyadong paliwanag tungkol dun sa pagkaka-acquit dahil sinasabi nila hindi sapat na si Ragos ay nag-recant ng kanyang statement, no? Hindi daw yun sapat at dapat bigyan nila ng diin, ng maayos na paliwanag, no? Itong kaso ni Leila de Lima, no? Considering na 6 or 7 years yata itong na-detain, ano, nakulong, no? Eh Dapat magpaliwanag din ng korte at makakatulong yung pagpa-file ng motion for reconsideration ng abogado ni Leila de Lima, no? Pwedeng basahin din yon. Siyempre, babasahin kasi motion for reconsideration eh, no? Babasahin din yon. Baka talaga meron mga jurisprudence po doon, no? At masagot itong kaso na talagang dapat na talagang i-acquit, no? Si Leila de Lima. Ma-clear na totally yung pangalan ni Leila de Lima. Mabigat kasi yung kaso niya, mga kaketchup, no? Ang isinampang kaso sa kanya eh, siya daw ay involved sa drug trade, no? Sa Bureau of Correction. Remember, si Ragos ay former chief ng Bureau of Correction. Meron daw ba nangyayaring drug trade diyan sa Bureau of Correction sa mismong Muntinlupa? Kaya nga sa Muntinlupa RTC yung isinampa yung kaso eh. Kasi yung tamang jurisdiction ng kaso. Ano natin mga kaketchup, at antabay lang tayo, no? Doon sa nagpapakilala, nag-message kanina, <laughs> ma'am, out of topic po kayo. Tapos po, hindi po ako abogado, no? Ako po'y retiradong pulis at investigador po dati, no? Ngayon, isa na lang po akong nagko-content-content dito sa YouTube, no? <laughs> Minsan, may mga nagko-comment out of topic, no? Shout out dito sa kanina, 100 plus itong viewers natin, ano? 104 na nga ngayon. Subscribe po kayo dito sa ating YouTube channel, no? And 104 views, no? Viewers, no? Like naman po kayo dyan, mag-iwan po kayo ng thumbs up, like, no? Doon sa tatlong nag-like, eh, salamat po sa inyong pagsuporta, no? Sige po, hanggang sa muli po. Ako po ang inyong kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap, no? Pag-ibig.